Muli po ay hayaan niyo po muna ang ipaabot ko itong aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Maging nasa saan man po kayo sulok ng daigdig naroon ngayon sa ating mga O F W. At uh, ganun din po yung ating mga subscriber dito sa Pilipinas lang. Saan man po kayo dito dako sa ating bansa ay uh, sana mailayo kayo sa lahat ng mga uri ng karamdaman, uh, kahit na anong uri ng kapahamakan, bagkus ay lagi kayong pagpapalain ng ating Panginoon at gabayan kayo na para masumpungan nyo na yung swerte na para sa inyo. Ayan. At uh, dito lamang po ay uh, mayroon lamang po akong uh, ipapanood sa inyo muna. Kaya pakita, ipapanood ko po muna sa inyo bago po tayo mag-comment para po mas maganda yung uh, yung uh, mayroon tayong basihan dito sa ating komento at uh, para maging maayos po tayo lahat at uh, para maging kapakipakinabang po itong ating uh, ibo-broadcast dito. At uh, ito po ay uh, sabi ko nga po, panoorin niyo po muna bago natin uh, bigyan ng reaksyon, ano? At uh, ito po yung mga tao, ito po yung mga politiko, ito yung mga tipong nakakaawang patayin, nakakabuwisit namang buhayin. Anyway, ito na po. At uh,
Pesos A C A P. twenty-one billion pesos allocated to Congress Camara, five. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez, Congressman Zaldy Co, Senate President Francis Escudero at Senador Grace Poe ang ikalawang Bicameral Conference Committee meeting on the disagreeable votes on House Bill Number ten eight hundred na pinamagatang An Act Appropriating Funds for the Operation of the Government of the Republic of the Philippines na ginanap sa Manila Hotel sa Ermita ngayong Miyerkules, ikalabing isa ng Disyembre, twenty twenty-four. Sinabi nila na in public daw ang nasabing meeting pero hindi pinayagan na ipalabas sa mga telebisyon. Inilahad ni Romualdez matapos mag-adjourn ng BICAM na retained ang budget ng ayuda sa Kapos ang Kita o A C A P ay pasok pa rin. Si Senate Finance Committee Chairman Senator Grace Poe ay kinumpirma na napagkasunduan ng Senado at Kamara na parehong magkaroon ng access sa A C A P. twenty-one billion pesos ang nakalaan para sa Kamara habang five billion pesos lang naman sa Senado.
grabe.
Sa madaling salita, hindi nagtagumpay si Senator Imee Marcos na i-delete ang thirty-nine billion pesos na A C A P dahil may kapalit na five billion pesos para pumayag ang mga senador.
Grabe, five billion pesos lang ang halaga ng Senado ngayon, wala bang naiinsultong senador dito? Anyway, kitang-kita naman na masaya silang lahat na pag-usapan at paghatian ng pera ng bayan para daw para paasahin na lang sa ipinamudmud nilang mga ayuda.
Huh? Ang sasarap ng natawa ang ngiti nila.
Pero itong mas mahalagang project na mapapakinabangan sana ng buong bansa ay wala ng pondo. Ayon nga sa komento ni Evie Jagurbot ay, parang nagkalagayan talaga ang mga putang ina. Sa akap lang pala tinalo ang Senado. Sabi ni Senator Imee R. Marcos, tinanggal daw niya ang thirty-nine billion pesos na akap sa budget. Pero di umano tuloy ito twenty-one billion pesos sa H O R at five billion pesos sa Senado. Budol, akap was kept.
Okay na po yon. So at least alam nyo lang po na na five billion lang pala ang halaga nitong mga senador na ito. See? Kita nyo? Kaya po nasa, nasabi ko kanina na ito yung mga politikong nakakaawang patayin, nakakabuisit buhayin. Tingnan nyo mga kababayan, ang liwanag na po, twenty-one billion na yung sinasabi ni uh, Imee Marcos na tinanggal niya yung akap-akap na yan, yung pala on lumalabas twenty-one billion pa rin po ang uh, uh, mapupunta dyan sa akap na yan. At para lang mapapayag itong mga senador ng mga unggoy na ito, lalo na po itong si Grace Poe na ito, na kaya hindi na tumataas ito dahil sa kakapan niya ito, kananakaw na rin niya ito. Maliwanag naman po yan. Kahit naman po hindi nila sabihin yan, hindi po tanga yung mga tao na para hindi mag-isip ng ganon. Kumikita po itong hayop na paano ito, pandak na ito. At uh, tandang-tanda ko po ito nung uh, binatikos niya yung uh, uh, stage, Skyway Stage three ni uh, President Duterte dyan sa kon eh. Yung uh, pinatayo na yan ni Duterte na uh, Skyway na yan eh. Tandang-tanda ko pa yung binatikos niya yan. Kaya sinasabi ko dati, sana nga lang dapat yan, huwag padadaanin yan diyang hayop na yan. So, nakikita niyo po, parang marathon na po ito. Parang marathon na po yung ginagawa nila sa pagnanakaw sa kaban ng, ng bayan. Ano pa po yung uh, ano pa po yung matitira sa ating mga kababayan? Lalo na po itong ating mga mahihirap na kababayan. Napakarami po yung nagugutom. Napakarami po yung uh, wala nang masaing nating mga kababayan. At yan nga po yung sinasabi ko sa inyo, na kahit naman na mag-apustahan tayo rito, ay uh, pwede ko kayong samahan dito sa mga iniikutan ko. Yun po eh, napakarami po. Sa totoo lang po, kung inyo pong makikita mismo ng personal itong aking mga iniikutan dito, Palagay ko kahit gaano pa siguro katigas yung puso mo, kahit pa asero yan, sisiguraduhin ko sa inyo, tutulo ang luha niyo. Ganyan po eh. Tapos ngayon, yan ang mapapanood namin sa inyo. Itong si Imee Marcos ito, hindi ba't ang uh, ingay-ingay nito, pinagmamalaki pa na tinanggalan niya ng hinarang niya yung akap-akap na yan, pero hindi pala. Tingnan niyo tala, talagang lang uh, pinuhan tayo. Talaga lang uh, niloloko tayo nitong mga taong ito. Grabe, harap-harapan nila tayong binabastos dito. Harap-harapan tayo niloloko nito mga animal na ito. Kaya nga po, hindi nyo ako masisisi kung minsan, uh, madalas, na sinasabi ko rito sa lahat ng mga kawatan na mga politiko ay mamatay na lang kayong lahat. Kasi yun naman po talaga ang pwedeng uh, ipagdasal sa inyo, eh, matigok na kayong lahat at daanan na kayo ng piste ng mga hayop kayo. Hindi na po kayo tao. Sa totoo lang po, hindi na. Yang akap na yan, ni Romualdez na yan, ah, sigurado po ako, wala pong, wala pong makikinabang dyan na mahihirap nating kababayan. Ang sinasabi po dyan, yung kapos ang kita, kaya akap. Ay bullshit kayo, mabuti ngayon may mga kinikita pa eh, kahit kapos eh. Eh ito, itong mga talagang uh, mga totoong uh, walang masaing nating kababayan, paano ito mga ito? Ha? Ano ba kayo? Nasaan ang konsensya ninyo? Hindi ko maintindihan kung mayroon pa kayong puso, hindi ko maintindihan kung mayroon pa kayong damdamin, pero talagang uh, wala na. Na nakubkob na kayo ng uh, pira ng uh, pagkademonyo. Yun po ang totoo dyan. Wala na pong mapipili kami sa inyo. Pare-pareho lang, pare-pareho lang kayo maputang na nyo. Kaya, hindi ko po talaga, sorry po, ada, kung uh, nakapagbitaw na naman ako ng ganitong uh, salita. Dahil nga po sa, sa totoo lang, ay uh, wala, nakakapanggigil talaga. Sa tuwing uh, naririnig ko itong mga ganitong mga balita, grabe. Wala pang kabusugan itong si Romualdez na ito. Halos pasabog na nga, yung uh, sasabog na nga sa laki ang kanyang bayag niyan, ay wala pa rin talagang kakontentuhan kung magnakaw, kakon pa rin, wagas pa rin kung makapagnakaw tong hayop na ito. Ano ba tayo? Ano ba ngayon ang kuwan natin? Ha? Ano bang uh, pwede natin gawin dito sa mga hayop na ito? Wala na po talaga. Grabe na ang uh, kakapalan ng pagmumukha nitong mga animal ito.
Gagastusin lang nila yan sa kanilang uh, kapritsuhan. Gagastusin lang nila yan sa kanilang uh, uh, ma madilim na mga pangarap nitong mga hayop na ito. Pangarap maging uh, maging milyonaryo, pa, pangarap maging uh, makapangyarihan sa posisyon. Ito yan. Uubusin nila. Sino ba itong mga putang inang mga senador na ito? At sino ba itong mga putang inang mga congressman na ito? Sige nga. Mag-isip-isip nga po. Sabay-sabay na po. Uh, sabay, magsabay-sabay nga po tayo mag-isip. Sino nga ba itong mga putang inang to? Sige nga po. Bakit sila lang, sila lang ang uh, kumakamal ng pera ng bayan? Bakit po? Hahayaan na lang natin na ganito? Yan ang uh, yan ang kapalit ng ating pagboto sa mga hayop na ito. Ano kaya kung sunugin na natin yung batas na yan? Wala nang batas dito sa Pilipinas. Sunugin na natin yan. Nakakapanggigil itong mga hayop na ito. Sino ba ito? Sino ba itong si Romualdez na ito? Isa lang namang putang inang yan. Sino ba yan, hayop na yan? At sino ba itong putang inang bangag na ito? Sige nga, isip-isipin nga natin. Bakit ganun na lang? Bakit ganun na lang na salaulain ang uh, taong bayan? Sige nga po, twenty-four senador lang na ng mga hayop na nag, nagpapayaman lang ng animal, lalo na itong Escudero na ito. Yang Grace Poe na yan. Sila na yan ang nagsasabuatan. At ito, yung Zaldy Co na yan. Sino ba yung mga putang inang yan? Ha? Mag-isip na tayo. Parang gusto ko na rin ma... Ako. Parang gusto ko na mag-form ng private army rito at lusubin na yung mga animal, rat-ratin na yung mga hayop na yan. Kagaya niyan, sino ba yung Paduano na yan? Sino ba yung Acop na yan? Sino ba yung Barbers na yan? Yan yung mga patay gutom eh. Mga patay gutom yan. Yumaman na lang sila dahil dyan sa pagkakawat ng pera ng bayan. Kaya nga sige nga, tanggalin niyo yung pagiging congressman ng mga putang nang yan. Ano ang itsura ng mga hayop na yan?
Nagdidisidisintihan na lang sila diyan, hayop na yung mga mga kawatan naman. Di ba? Grabe. Anyway, ewan ko. Iniisip ko kung papaano kung tapatan na itong mga sundalo rito sa atin eh. Kung magtatayo na rin ako ng private army rito, si bakbakan na lang kung bakbakan eh. Nakakapanggigil, Diyos ko. Sa bagay, wala, wala po akong kailangan sa kahit sa buong buhay ko dito sa gobyernong ito o kahit sino ang uh, maging presidente rito, wala po akong kailangan sa gobyerno. Kung ako lang po ang tatanungin. Ang sinasabi ko lang po rito, na nanggigigil lang po ako rito dahil lahat na lang ng pundo ng bayan ay talagang kinukulimbat na nila, mga putang inang to. Samantalang sa kabila nito, napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Hindi ko naman sana obligasyon ang tumulong or magbigay ng tulong din sa ating mga kababayan. Ano bang obligasyon ko sa kanila? Pero hindi ko nga po matiis sa nakikita ko. Tapos ganito makikita mo sa gobyernong ito, na kanya-kanyang nakawan, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanya kung paano mangulimbat sa kaban ng bayan. Yan po eh. Yun po ang hindi ko talaga maintindihan. Kaya, wala. Nataon tayo. Talagang mga dilu, ito yung, ito yung totoong dilubyo sa buhay natin. Sa buhay ninyong mga mahihirap. Yan yung mga politikong yan. Kaya po ang paalala ko sa inyo, dahil pinayagan na ng putang inang Garcia, Garcia na yan, chairman ng Comelec na yan, na pwede raw magbigay ng ayuda, ayuda during uh, campaign period. Tingnan mo. Di parang binig, binili mo na. Pa, yun, yun yun eh. Pinapayagan mong bilhin ng mga politiko itong mga botante. Pero magkaganon man mga kababayan, isasak, isaksak nyo sa inyong isipan. Lahat ng pirang ibibigay nila, lahat yan, tanggapin nyo ng tanggapin, magkabila. Kasi pira po ninyo yan, pira po natin yan. Lalo na po ako, napakalaki ng binabayaran kong tax. Kaya kasali po ako dyan.
So, ibig pong sabihin, kung maaari nga lang eh, ha? Yung mga gunggong at mga alam yung kawatan, mga mga politiko na pagka naligaw na dyan sa inyo, tanggapin yung pira, tapos martilyuhin nyo ang ulo. Dahil dito, ang yan ang gagawin ko. Matsyempuhan ko lang. Lalagasin ko ang mga ngipin nitong mga hayop nito. Para maitatak sa kasaysayan ng Pilipinas, yung politikong kawatan, nilagasan ng, ng ngipin ni Verana. Nakakapanggigil. Grabe. Anyway, ay uh, Martes, uh, Lunes pa lang naman ngayon ay uh, siguro basta abangan nyo lang po yung aking announcement na kung saan, kung kailan po natin uh, i-draw or i-upload yan yung ating uh, uh, ano yun, yung raffle draw natin. At ang gagawin po natin dito, kung ano po yung uh, nandiyan naman po sa comment sa cell, cellphone ko, babasahin ko po sa susunod na araw yung mga comment po dyan na ang gusto yung uh, na lang po yung uh, pre-draw, yung kagaya po ng uh, ginagawa ko sa sampu-sampung libo. So i-announce ko lang po dyan kung kailan ko i-upload yung uh, na-draw, na pre-draw na. So yun po, abangan ninyo dahil uh, ngayon nga po ay uh, uh, hindi muna ako makakapagpabi-, makapagbigay ng pambili ng bitsin kasi wala talaga, wala ako sa mood. Mainit talaga ang ulo ko sa mga hayop na ito. Nakita ko lang po yan kanina, kaya yan po ang tinapik ko ngayon. At para malaman po ninyo, wala na po kayong kwan. Yung po mga dati dyan, kahit na huwag po kayo magpapadala sa kunwaring mabait-mabait na yan. Huwag po. Basta dating nandyan na, tapos bumabalik, huwag na po. Tama na po. Subukan po muna natin to. Na wala muna tayong iboboto na mga dating nandyan na. Ngayon, kung ganun pa rin ang nangyayari, ubusin ko na itong resources na nandito sa akin para magtayo na ako ng sarili kong uh, private army pang tapat na. Pagka ganito pa rin ang mangyayari. Sige, konting pasensya pa. At uh, sinasabi ko po sa inyo, luman, uh, naka, nakabuyang-yang na po kayo, nakalista na po kayo rito sa utak ko.
At sisikapin ko na kahit na kung sino man yung presidente na magiging presidente, sisikapin ko nga mai-appoint ako na magkaroon ako ng uh, task force gurgor dito sa mga magnanakaw ito. Lalakarin ko po yan kahit na ano bang mangyari. Sa kahit na sinong do, maging presidente susunod. At yan ang, ta, yan ang gagawin ko. Yan ang unang-una kong gawin. Yang uh, mag-form uh, ng task force para patayin, para durugin itong mga nagnakaw at nagpahirap dito sa mga kababayan ko. Maraming salamat po doon sa mga nag-subscribe at patuloy na nagsusubscribe. Maraming salamat po sa inyo at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoong Maykapal. Salamat po.